Nakabuo ang California Institute of Technology o Caltech ng makabagong uri ng microrobot na maaaring magamit para sa mas tiyak at siguradong paghahatid ng gamot sa katawan ng tao. Tinatawag na bioresorbable acoustic microrobot, gawa ito sa isang hydrogel na tinatawag na polydiacrylate. Kaya raw nitong gumalaw sa bodily fluids at makontrol para sa eksaktong pagpasok ng gamot. Ayon sa isang propesor ng medical engineering sa Caltech, may malaking potensyal ito sa pagsasagawa ng precision surgery at medicine intake.
We actually incorporated the magnetic nanoparticles in the micro nanostructure design, so that when we print this microrobot, magnetic nanoparticles will get entrapped inside the structures. So eventually, using external magnetic field, we can precisely control the propulsion direction of this microrobot.
Ang microrobot ay may average diameter na 30 micrometers lamang. Mas manipis pa ito sa isang hibla ng buhok. Ginawa ito gamit ang two-photon polymerization lithography, isang advanced na teknolohiyang bumubuo ng mga layer-by-layer structure na may mataas na precision. Sa eksperimento sa mga daga na may bladder tumor, nakita ng mga mananaliksik na matapos ang apat na beses ng therapeutic delivery sa loob ng 21 na araw, mas naging epektibo ang microrobot kumpara sa tradisyonal na paraan ng pagbibigay ng gamot. Layunin nitong magsagawa ng clinical trials sa mga tao sa hinaharap. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.